Sir Carlos, uh, aprobado na po sa Kamara ang two hundred peso legislated wage increase. Ang tanong doon eh, may counterpart ba sa Senate yan? Bagamat nagbubunyi ang sektor ng paggawa, eh may counterpart ba ho yan sa Senado?
Ay, ito po yung magandang balita dyan. Yung ating pong Senado ay nauna nga po, no, one year early po siya nakapagpasa ng one hundred peso na minimum wage increase last year, February twenty twenty-four.
Mm-hmm. one hundred, oo.
Ang uh, House of Representatives po, kagaya po nung nabanggit nyo, kakatapos lang po namin on third and final reading yung two hundred pesos daily minimum wage increase.
Mm. Mm.
Kung kaya ang aming panawagan po, no, dun sa aming mga kasama sa House of Representatives, dahil ang T U C P party list nariyan po, ay pati sa ating mga counterparts sa Senado po ay talagang gawin na po natin kaagad-agad yung BICAM para tayo po ay makapaglabas ng enrolled bill.
Mm-hmm. Mm. Ah. Mm. Ah, yun nga po masakit eh. one hundred yung sa Senate, dito sa Congress sa inyo two hundred. Eh, kailan po mangyayari ang BICAM para pagtugmain yung version na yan?
Opo, ang sa House of Representatives po, may ready na kami na mga delegates dun sa BICAM Conference Committee. Meron kami limang pangalan na ng mga members ng House of Representatives na uupo po dyan, no?
Mm-hmm.
Kasama rin si Deputy Speaker uh, Raymond Mendoza ng T U C P. Uh, sa Senado po, hinihintay namin, no, kung sino-sino po yung kanilang bubuin na sa BICAM, no?
Mm-hmm.
Pero more or less, dahil wala na pong session day, no, darating po sa Monday, Monday na po yung next session day, ay dun po siguro mabubuo yung BICAM. Ay, uh, in-expect naman po natin na magiging mabilis yung uh, BICAM sapagkat ang pag-uusapan na lamang po namin yung amount. Ito ba ay one hundred, two hundred o yung middle ground na one hundred fifty pesos. Sa amin pong mga manggagawa, syempre mas malaki, mas maganda.
Mm-hmm.
Kaya sinusulong pa rin po namin yung two hundred pesos wage increase.
Mm-hmm. Ah, mukhang ang Pangulong Bongbong daw po eh mas pabor yata parang sa one hundred pesos. Ano po masasabi niyo dyan?
Ah, meron din pong ano, ah, meron din pong mga ganong opinion, hindi lamang po, no, sa sa Senado, no, may mga ganon din pong opinion kaming naririnig.
Mm-hmm.
Ngunit sa amin pong pag-aaral din, no, kung yung one hundred pesos po ang ipapasa po natin, may mga rehiyon po, no, may ilang rehiyon, mga four to five regions na maiiwan yung kanilang minimum wage na nasa ilalim ng poverty line. Yan po yung napakalaking problema dahil under the Regional Wage Board System for thirty-six years, yung atin pong higit limang milyong minimum wage earners, yung kanila pong minimum wage nasa baba po ng poverty threshold ng pamahalaan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kahit na nasa na, na nasa
So ibig sabihin po, yung ating higit limang milyong minimum wage earners, sila po ay mahirap. Yung two hundred pesos po kapag pinasa po natin, lahat po ng limang milyon na minimum wage earners po natin, maaahon natin sa kahirapan.
na mm, yan. Ah, kahit po one, kahit po one hundred, kahit na across all regions po ito, eh, may iwan pa rin yung iba? At uh, gaano naman kalaki ho ang bahagdan kung sakasakali?
Opo, medyo ma- malaki po kasi yung agwat ng ibang rehiyon sa sa poverty line dun po sa one hundred uh, pesos, no?
Mm-hmm.
In, in fact, ang amin pong pagsusuri, no, kung sakaling papasa naman yung one hundred fifty pesos, yan naman yung original proposal ng T U C P, ay yun lahat mag-aangat, no, mula dun sa poverty line.
Mm.
No, alam niyo po kasi nagre-range yung ating minimum wage ngayon, nasa kasalukuyan, yung Bangsamoro natin meron lang three hundred sixty-one pesos eh. Yung ating National Capital Region, yun na po yung pinakamataas dito, six hundred forty-five pesos.
Yun nga ho eh. Mm-hmm.
Uh, may isa pa po kaming binabanggit na lahat ng ito, no, yung ating sixteen or seventeen regional minimum wages are actually nasa baba pa nung sinasabi ng Ateneo na Pinggang Pinoy. Yan yung pinrescribe ng ating pamahalaan. Ito yung kinakailangan yung budget para kayo ay makakain ng masustansya. Yan naman ay nasa seven hundred pesos.
Mm-hmm.
So ni isa, no, kayo man po ay nasa Metro Manila o sa labas ng Metro Manila, walang nakakaabot pa sa kasalukuyang level ng minimum wage.
Mm-hmm. Uh, ang susunod pong tanong, uh, Sir Carlos, uh, payag kaya ang mga employer dito?
Mm-hmm.
Wala bang employer na pwedeng maaaring magsara dahil sa biglaang pagtataas na ito o mandated wage increase na ito?
Alam niyo naman po yung ating mga kaibigan sa employers, no? Ah, uh, tunog pa lang ng wage increase, sila ay na nanginginig na talaga at otomatikong kinokontra. At alam niyo naman po, no, yan ay naging uh, panakot, script nila for the longest time. No? Lumabas na po yung pag-aaral ng Ibon Foundation. Magkano ba talaga ang cost nitong two hundred peso wage hike from their profit?
Mm-hmm.
No? Naglalaro lang daw po sa nine to fifteen percent across the business uh, sizes. Ibig sabihin, across micro, small, medium, and large, nine to fifteen percent lamang po ng kanilang profit, no, sa isang taon yung cost ng two hundred peso wage hike. Bukod pa po doon, no, alam po natin kaya nilang i-absorb. Bukod pa doon, meron pa rin po yung existing exemptions doon po sa maliliit na negosyo natin, yung mga barangay micro business enterprises, pati yung mga negosyong apektado ng calamity or disaster. Pangatlo din po, no, Kongreso rin po ang nagbigay ng katakot-takot ng mga tax cuts, tax incentives at kung ano-ano pa po, no, under create at create more. Both dun sa malalaking korporasyon po, pati yung ating mga uh, micro and M S M Es. So kami po ay confident na siguro naman after thirty-six years, dapat naman willing silang i-share yung kanilang profit dun sa ating mga manggagawa na siyang namang lumilikha ng kanilang yaman.
Mm-hmm.
Tama po kayo. Siguro uh, i-avail at i- i-assert itong mga privilege na ito, including the tax privilege at ng iba pa mga benepisyo na ibinibigay ng gobyerno para kung sakasakali mang ma-implementa nga po itong mandatory wage increase na ito, eh hindi na po sila magreklamo na oh eh, eh masyadong ano eh, masyadong pahirap sa amin yan eh, di ho ba?
Tama po kayo at binabanggit din namin sa kanila na ito po, pagka tinaasan nyo po yung sweldo ng ating mga manggagawa, sila ay magi-stay, magiging mas productive, mas magiging masaya sa kanilang kumpanya.
Mm.
Kung kaya't hindi na nila kailangan paulit-ulit mag-train ng bagong uh, worker, no?
Mm.
Bumababa yung turnover, bumababa yung kailangan nilang gastusin sa bago ng bago ng training. Ito ay saving sa kanila. At kapag po binigay natin yung dagdag two hundred pesos araw-araw sa ating mga minimum wage earners, automatic po ini-spend nila, ginagastos po nila yan sa pinaka-importante nila, mga basic necessities.
Mm.
At yan naman po ay nagpapaikot, no?
Mm.
Nagpapasigla, iikot lamang po yung pera na magpapasigla po sa ating ekonomiya.
Hindi po ba kayo natatakot na magdulot ito ng malawakang inflation dahil siguradong ibabalik din ng mga employer eh, from the uh, supply sector, eh, uh, manufacturing o ser- services man yan, ibabalik sa mga customer ang halaga ng kanilang itataas ng sweldo?
Ay palagi naman din ho nila yung sinasabi, no, na panakot, no, bukod po sa fact na alam naman po natin ito ay very small portion of their profit. Mababaw at walang rason kung bakit kailangan nilang itaas yung sweldo. Pangalawa, bukod sa mga pag-aaral, mga simulation na aming ginawa, pangalawa, noong nineteen eighty-nine, tayo rin po, no, T U C P rin ang nagsulong na itaas, yun po yung huling legislated wage increase. Tinaas po natin ang minimum wage noon ng twenty-five pesos or a forty percent increase noong uh, at that time. Wala pong nangyari na inflation, wala pong nangyaring malawakang uh, kawalan ng trabaho, wala pong nangyaring kawalan, uh, kawalan o pagsasara ng mga negosyo po. Kung kaya't both research at yung history, no, experience, lahat dinisprove yung kanilang mga paulit-ulit na sinasabi. At besides the point, ni isang ebidensya po na sila po ay mag Uh, tataas ng presyo, ni isang ebidensya po na may mga maraming nagsara po sa kanila in light of wage increases, wala po silang naipakita. Kung kaya kami po, no, kumpleto po kami sa numero, kumpleto po kami, no, sa mga pag-aaral at yung history natin, naniniwala po kami na ang mas malinaw kaysa doon sa kanilang mga panakot ay yung higit limang milyon po na minimum wage earners natin na makikinabang po dito.
Mm-hmm.
Dagdag pa po yung ating mga manggagawa sa informal economy. Sapagkat saan naman po gagastusin ng minimum wage earner po yan, kundi sa mga sari-sari store, sa mga tricycle, sa jeepney, na yun din po ang kanilang sasakyan.
Mm-hmm.
Tama po kayo sa lahat ng inyong mga tinuran, Sir Carlos. Pero ang pinakahuling tanong dyan, aabot ba ito hanggang sa matapos ang nineteenth Congress? Dahil kapag hindi ito umabot, eh baka mahihirapan po ito at kinakailangang i-refile sa twentieth Congress.
As of now po, yung refiling patungkol po dito sa legislated wage increase, no, wala po sa aming bokabularyo, sa aming uh, mga projections. May natitira po tayong tatlong session days sa next week. Kung halimbawa po magkakaroon tayo ng BICAM, mabubuo yung BICAM ng Lunes, either mag-meeting yan Lunes o Tuesday, aabot pa rin po tayo ng Wednesday dun po sa pag-ratify ng BICAM report. No? Kasi pagkatapos po ng BICAM, babalik po yan sa Senado at sa House at aprubahan lamang po yan. Lagi ko po sinasabi, no, sa ating mga Pilipino rin, uh, kapag gusto, maraming paraan. Ito pong measure na ito ay pumasa po sa uh, House of Representatives kagabi.
Mm-hmm.
Ni isa, wala hong kumontra dito doon sa one hundred seventy-two bumoto na dapat po itong ipasa. Sa Senado po, no, nung ito po ay pumasa rin, no, almost twenty-two, absent lang po yung iba, wala rin pong kumontra dito sa panukalang pagtaas ng sweldo ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Sa latest S W S survey po, no, higit ninety percent ng ating mga kababayan ang nagsasabi dapat yung Senado at yung House of Representatives tutukan yung pagpapataas ng minimum wage at i-increase yung purchasing power ng ating mga manggagawa. Lahat po ng ito, no, malinaw po yung demand, malinaw po yung clamor ng ating uh, publiko. Kung kaya
Ayan. So, we expect na magiging magandang regalo dito ng uh, Pangulong B B M sa kanyang susunod na SONA uh, once na maging batas ng tuluyan itong mandated o itong legislated wage increase na ito, uh, Sir Carlos.
tama po kayo, no? Kaya nananawagan din kami sa mga kapwa manggagawa namin, lalo yung ating mga pamilya at yung kasama minimum wage earners, na ituloy lang po natin yung pag-aantabay, tuloy lang po natin yung ating panawagan, sapagkat after po nito, maipasa, mailabas po natin sa Kongreso, ang susunod naman po na kailangan natin kumbinsin yung ating pong Pangulong Bongbong Marcos. Naniniwala naman po kami na kung ano sinasabi po ng ating mga kababayan na gusto po nila ng dagdag sweldo, uh, it will come to the point na, na yung ating presidente ay mabibigyan lamang ng isang option, kundi pirmahan lamang po na maging batas itong legislated wage increase. Kasi sa totoo lang naman po, no, sino po ba ang may ayaw ng dagdag na two hundred pesos araw-araw po sa kanilang sweldo as it is now, nahirap na hirap po yung ating mga kababayan.
Yon, definitely. Lahat yan gusto yan. Maraming salamat, Carlos, at uh, ingat kayo palagi dyan sa T U C P.
Ay, maraming salamat din po, sir, at uh, maraming salamat po sa oportunidad at pagsama po dito sa aming advocacy na ito. Mabuhay po kayo.
Mabuhay po ang uh, Trade Union Congress of the Philippines o T U C P. Ang ating po nakausap ang kanilang tagapagsalita si Carlos Miguel Oñate.